Ngayon, naging complicated po ang aking sitwasyon dito sa bansang Pilipinas mulang nanalo si Bongbong Marcos at naging presidente siya. Nang pumunta siya ng bansang Amerika, nagbago na po ang ihip ng hangin.
So ito guys, oh, tingnan nyo kung gaano, no, kabaluktot mag-isip at feeling entitled tong si Pastor Apollo Quiboloy. So imagine, isisisi ba naman sa presidente kay Ferdinand Bongbong Marcos yung kung bakit siya ngayon nagiging pugante, kung bakit siya ngayon pinaghahanap ng batas not just only in US, kundi ng mga pulis ng Pilipinas na ngayon. Kasalanan ba ni PBBM na may dati kang kaso, no, ng child abuse at rape? So kasalanan ba ni PBBM pinaghahanap ka ngayon ng US? Kasalanan ba ni PBBM na nakita yung pang-aabuso mo sa mga kamembro mo? So ito yung mga argumento, no, ng mga kakampi ni Pastor Apollo Quiboloy. Eh bakit daw ngayon lang, no, binuhay daw yung mga kaso, no, na dati naman napawalang bisa na daw yan, yung mga kaso na na-inisyo sa kanya 4 years ago. No, simula daw no naupo itong si Ferdinand Marcos. So bakit ngayon lang nabuhay? Wala ng bisa dapat daw yan kasi 4 years ago na. Ito lang yung realization natin, no, regarding dito sa kaso ni Pastor Apollo Quiboloy. Kasi 4 years ago pa daw to eh. So supposedly wala na daw dapat to. Now, naisip natin kung bakit, no, na binbin o bakit hindi na i-push yung kaso, yung mga reklamo ng mga membro ni Pastor Apollo Quiboloy. Yan na yung mag-isip. Sino ba yung presidente? Simula nang inihain yung kaso na to kay Pastor Apollo Quiboloy hanggang sa ganito. So hindi nabigyan ng pansin, hindi na i-push yung kaso. Now, we realize, no, na itong si Pastor Apollo Quiboloy kasi hindi lang kaibigan, no, kundi naging best friend to ng isa sa mga presidente natin. At naging spiritual advisor pa to. So ibig sabihin, grabe pala yung connection ng pastor na to. Now, kung makikita natin ngayon, no, yung nangyayari ngayon, even though, no, na pinapatawag na siya sa Kongreso, Senado, hindi niya na narespeto. So, maraming promoprotekta sa kanya, nag-hire ng mga batikan, no, lagting na abogado, itong si Pastor Apollo Quiboloy. Ngayon, lumalabas na na marami pala nagkautang na loob ng mga politiko dito sa pastor na to. And at the same time, hindi lang basta-bastang politiko yung connection nito. Nasa pinakamataas na katungkulan during the time.
No? Ito yung mga realization natin. Now, so do you think posible, no, na na-impluwensyahan nung 4 years ago kung bakit hindi na itawid itong kaso na to, na ngayon lang na i-push yung kaso ni Pastor Apollo Quiboloy? Naging feeling entitled lang tong simula nang naupo itong si President Duterte, na hindi nila in-expect na hindi siya suportahan ni PBBM. So now, ano yung mga realization natin sa pinagagawa ngayon ni Pastor Apollo Quiboloy? So nung time, 4 years ago, mangyayari dito, madidetermine natin kung bakit 4 na taon na yung nakaraan, bakit hindi umusad yung kaso. Now, to give you a brief context, itong si Pastor Apollo Quiboloy, hindi ko sinasabi itong si Pastor Apollo Quiboloy ay hindi <laughs> basta-bastang tao to. No, napakayaman pala nito, napakamaraming resources na maka-impluwensya pala nito. Imagine, no, itong si Pastor Apollo Quiboloy na may kasong child abuse at rape. Ngayon, nagiging pugante na kasi hindi makita, no? Kasi nagtatago sa batas na pinaghanap ngayon, not just only in US. Ngayon, pinaghahanap na siya ng mga pulis ng Pilipinas. So, anong tawag dito? Pugante, di ba? Ay naging spiritual advisor ng previous administration. Now, napaisip tayo eh. So, hindi naman lingid sa inyo kaalaman na kung sino yung tinurnoveran ni Pastor Apollo Quiboloy ng mga properties niya. No, under the watch ng isa sa mga maimpluwensya na tao dito sa Pilipinas. So kayo na yung magsasabi bakit siya hinahabol ngayon, not just only ng batas ng US, kundi ng batas ng Pilipinas. Kasalanan ba ng PBBM kung bakit naging pugante siya ngayon?